Guys, paminaw na to ng uh, upload ni Kikay vlog kung unsay good siya ka fair pick. Okay? Lantawa ninyo. Shout out dai ko sa mga bashers na ko nga mga batik, kay nga na insecure kung pagkagwapa. Hoy. Ano dili man ko panitong sa pulis First of all, guapa tasug ilong. Lami And puti. Eh, kamu. Kinsa may mamunit ninyo. Ang kargador lang sa lamasan. Taas kayo mga fighting spirit. Huwag ninyo lang tawa. Ang inyong mga dagway. Murag -tai. Kani isa, sa uh, kung magbuhat man tag content Unta ka ng content nga, malipay ang ubang tao. Dili ka magbuhat tag content, ka makasakit ta. Labi na sa trabaho. Unsa'y problema ni sa construction? Napa sa isa ka video. Katong ingon siya nga, kargador na sa si biyas di daw siya ganahan kay gusto niya si man o pulis. O et pa din ha nga, maayog trabaho ng regular. Hoy girl, huna-huna ba? Dili tanan baya tao, pwede ni mula iton. dili po na tanan tao, mo nga imuhang kanilo sa sibuyas. Wala baka kabalong ha, naabay mga uban na Ning dato, tungod lang ana ilang trabaho. Pero ikaw, kung makapanglait ka, wagas. ayo pagpiling dahi, feeling ko. Wala magayon ng hambog ng mga asawa sa siman o mga pulis o utsya pa kadiha ang mga nagtrabaho sa gobyerno. Huna-huna ah. Huna-huna ha huna, Tanan ah, Tananta, nagtrabaho para mabuhi. Isa pa sa isa kadlo katulutan mo kaon. Naning kamo ta para ibu isa tong pamilya, para sa tong kaugalingon, di ba? Para sa tong pang pangarap, di ba? Unta kay kabalo ka sa sitwasyon, huna-huna unsa ang tama. Dili kay magpasikat ka aron lang mo sikat ka no. Kani nga content nimo dili gyud ni siya maayo para sa moa. Kay isa pam masakitan pud mi tungod kay ang among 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 ginikanan ako ang papa gikan og nagkanang construction unya nakahuman mig eskwela tungod sa iyang pagka niya o di ba so proud kay sa among amahan dili ka lait sa ubang nga kanang ing lang ang sitwasyon una una ager lupa ra gyapon nato ang bagsakan Pag-abot sa panahon, ug mamatay ta. ko ulod mag mo kaon sa tua. Ah. Munang ikaw, ayaw pang lait kung unsay naabot sa ka ng ubang tao. Kay dili na nimo trabaho, trabaho nila na. Ang una-una nimo, una, kanang imong trabaho. Kung kanaw sa mo asenso, kapiling nimo, mura ka feeling nimo, guwapa kay kahoy girl. Dili kay ka guwapa girl. Una-una ah. Huwag man kayo ng hambog ng mga Miss Universe din ha. Nga masubra pala sila ka guwapa, talented pa sila. Ikaw, unsa lang mampug ka. Una-una ah, girl, ayaw pang lait sa so ubang tao labi na ilang trabaho, kay dili ikaw ang nagunit sa ilang pagkatao. Timan i, nagtuyok ang kalibutan, dili imuha ang tanan. Unang karon, daghay nagbasa imuha tungod sa imong batasan. Okay. Munang ikaw, daghan kay karon sa imong sitwasyon nga nahitabo lagi. Pero sunod gani, paghimo kag content kana pong katawanan. Dili yung kanang dili pud nga naman daot kanang kwan kanang uban nga mga trabaho sa ubang tao. Kay dili gyud na siya maayo, girl. So, Good luck na lang sa mo hugger.